Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, panalo ang Creamline sa semifinals laban sa Petrogazz. At syempre, alaman naman natin yan na laging nakakalaban sa finals ng Creamline ng Petrogazz at ang tibay din ng Petrogazz. As in, ito na nga, napaiyak si Jema Galanza nang maipanalo niya ang laban ng Creamline versus Petrogazz. Ayan, makikita nyo, grabe ang emosyon ng mga tao nang manalo ang Creamline. Talagang marami talaga ang nagmamahal sa Creamline at marami ang saludo kay Jema Galanza. Siyempre, hindi napigilan ng ating Maring Jema mapaiyak. Imagine no, di ba? Na ipanalo nila ang laban versus Petrogazz. Creamline pa din siguro ang magiging final. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Ayan, congratulations Team Creamline. Tuloy-tuloy na sana yan hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.